Para makarecover sa anxiety disorder, di ba nga sabi nila, eh, kailangan mong malaman at kailangan mong matuklasan, kailangan mong madiskubre na kung paano yan nalikha, kung paano yan nabuo, di ba? Kaya nga ang sabi nga nila, ang paliwanag nga, eh, nabuo ang anxiety disorder dahil sa stress, long-term stress, pag-iisip ng malalim, pag-aalala, at yung pagtratrabaho mo ng wala nang pahinga. Yan po yung dahilan o yan yung uh, sanhi kung paano nalikha ang anxiety disorder. Ito yung paliwanag dyan. Kapag ka ginagawa natin yon, no? Yung na-stress tayo, stress, pag-aalala, pag-iisip ng malalim, at saka yung pagtratrabaho ng hindi na nagpapahinga, eh, naaapektuhan yung dalawang pinaka-importanteng bagay sa atin bilang isang tao. Yun yung kumain at matulog. Yung kumain kasi, no, ito kasi yung source of energy natin. Tapos, yung pagtulog naman, eh, ito yung source of refresh natin. Kumbaga yung utak natin, uh, marirefresh yun. Di ba sabi nga ni Doc Alvin na habang natutulog tayo, eh, nililinisan ng GABA yung utak natin. Kaya, yun yung tinatawag na uh, nare-refresh yung utak natin. Kaya, uh, napaka-importante ng tulog at kumain. Ngayon, dahil sa stress, pag-aalala, pag-iisip mo ng malalim at pagtratrabaho mo ng hindi ka na nagpapahinga, hindi mo yun naibibigay sa sarili mo. Yung dalawang importante na yan, kung minsan nakakalimutan mo na or minsan hindi mo talaga binibigay dahil nga nakatuon ka, ka, nakatuon ka sa stress, pag-aalala, pag-iisip ng malalim, at yung nagtratrabaho ka nang hindi ka na nagpapahinga dahil meron kang hinahabol, meron kang gustong uh, makuha, di ba? Ngayon, uh, kapag ka ganun na yung ginagawa mo lagi, o di ba, malilikha mo talaga ang anxiety disorder. At saka alam nyo, pasalamat nga tayo na sa kabila ng mga ganong pinaggagawa natin sa sarili natin, eh, anxiety disorder lang talaga yung nakuha natin.
Hindi isang malalang sakit. No, kasi kung malalang sakit, eh malamang yun talaga, delikado yun. Pero kung anxiety disorder lang, eh napaka dali lang naman talaga itong uh, gamutin. Kumbaga, uh, napakadali lang ito na ano yun, na gamutin nga. Yun nga yung pagbabago nga ng sarili. Kumbaga, wag mo lang, wag mo nang gawin kung ano yung dahilan ng anxiety disorder, kung paano siya nalikha, yun yung baguhin mo.